Hello guys, good morning. Luto na pala yung ating mangga nung nakaraan. So ayan. Hmm. Pwede na siyang hiwain. Ayan. Gawin nating mango graham. So bumili na ako guys kahapon ng mga ingredients. Ito. Graham biscuit na. Bumili ako nito ng apat na piraso. Ayan. Ito na siya. Mm. Mango Graham Cravings. Kaya bumili tayo ng ingredients. At tamang-tama meron tayong mangga. So ayan. Mm. Bumili ako ng apat nito. Graham na biscuit. Tapos meron tayo ditong evaporada, isang lata, at dalawang kondensada. Ayan, binili ko. Mm. Tapos, dalawang cream. Nestle cream para, ano, masarap, maraming, ano, sauce-sauce ang ating mango graham. So, ayan. Mm. See you mamaya sa aking paggawa nito guys. Mamaya na pag meron na akong time. So, ayan. Ayan, di ba? Ayan, oh. Damihan ko lagay mamaya ng mangga. Para mas masarap yung ating mango graham. Mm, perfect ang pagkaluto. Bango pa. Meron pa ngang hilaw-hilaw dito sa ilalim. Mm. Hindi sila sabay maluto. Mm. Ayan. Mamaya, piliin ko lang yung mga hinog-hinog na dito. So, ayan. See you later guys. Sa aking paggawa ng mango graham. Bye! So, ayan na guys. Nahiwa ko na yung mga mangga. Ayan na siya. Hiwain ko pa yan ng maliit-liit. Ayan. Tapos yan yung mga buto. Ah. Ito na din yung ating mga ingredients. Buksan ko lang siya guys. Ito. Tsaka ito. Buksan ko lang para mai, ano ko na, prepare. So, let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it, do it, do it. So, yan. So guys, start na tayo ng paglagay ng ating biscuit. Ah, tamang-tama lang yung sukat ng biscuit pala, oh.
Sa aking lagayan. Ayan o. Hindi ko na ma, hindi ko na kailangan putulin yung ating biscuit kasi tamang-tama lang yung size. So, lagyan natin konting evap para mag ano siya, mabasa yung ating biscuit. Yan, maglagay tayo ng mangga. First layer. Yan. Pang ano lang to guys, konsumo dito sa bahay. Pang ano ba, merienda. Yan, mas masarap, mas mas masarap, mas maraming mangga, mas masarap. Yan. Damihan natin yung mangga.
Nandito na! Pabuena Mano ngayong twenty twenty-four! Buena Mano Salvo! Year eighteen ng Bombo Radyo at Star F M. Napakadaling manalo! Isulat sa labas ng puting envelope ang inyong pangalan, edad, address, contact number, pirma, number ng sasalihan, one million cash, at marami pang naglalakihang mga papremyo ang maaaring mapapasa inyo pagdating sa Grand Draw sa May twenty-five, twenty twenty-four.
Yan, di ba guys? <laughs> Maglagay tayo ng condense.
Buena Mano Salvo! Year eighteen ng Bombo Radyo at Star F M.
Second layer tayo guys. Ayan. Mas maganda sana pag mayroon tayong whisk para maglapot yung ating cream. Kaso wala. Para mag ano siya ba, mag foamy yung ating
Ang uh, Provincial Agriculture
Ito guys, oh, mas maganda sana kung may whisk tayo. Kaso wala.
Na-expectar gid niya
Minix ko pala dito yung condense at saka yung cream.
sa kabongga. Paano kabongga sa mga Manggahan Festival, Sir Francis?
Mas maganda sana may whisk para maging foamy to. Wala eh. Ganto-ganto lang.
Uh, in uh, design namon ini Manggahan Festival nga mas mas nga dira ang lahaw sa aton nga agri, fishery and ecotourism fair, ang aton nga mga sports and adventure activities, ang aton nga mga People's Day para gid sa Guimaras North, and of course ang cultural competition, uh, the same ang preview sa last year.
Lagyan na naman natin ng yan.
And of course ang pag-possible nga nga may ginatanaw namon nga Manggahan Festival is also a music uh, festival for the island.
Mas maganda sana pag ano to guys, foamy.
Na naumpisa na kada weekend niya, late Friday, Saturday, Sunday, may mga national, kag uh, regional, kag local bands na mag-perform, no, sa ano sa aton nga main events area.
Next is mangga na naman.
So ini isa ka pamaagi para malapta gid no, ang purpose sa Manggahan Festival, which is actually a premier agri festival for at least the region, no, and even in the country. Thank you so much, Sir um, Francis. Now, katuan na si Sir Alvin Nava, ang Provincial uh, Agriculturist. Kumusta naman naton yung produksyon sa uh, Baho, no, sa sining uh, Manggahan Festival twenty twenty-four? Sir Francis? Ah, uh, I mean, Sir Alvin? Ah, Bumbuayan, no, uh, aton gina malipay, no, nga ginapalabot sa tanan nga base sa unofficial uh, data sa aton mga kaupod sa Philippine Statistics Authority. Ah, sa subong, no, based man sa performance nato last year, uh, the same period, uh, may ara na kita, no, hindi magnubo sa daw thirty porsyento na ang uh, gindugang sa produksyon sa aton nga mga mangga. Kung sa naligad nga tuig, uh, for the first semester, no, January to June nga period, naka, nakaprodukto kita sa mga masulo-sobra labing siyete mil toneladas nga baho.
Mm-hmm.
Ah, sa subong, uh, uh, nagasobra na kita, no, sa thirty porsyento na nato.
Yan. Biscuit na naman.
Ah, uh, gina ano ina, uh, so favorable nga klima nato subong, no, which is uh, medyo malamig-lamig nga mainit nga panahon.
O kaya maganda.
So, by the way, sir, ang umpisa, mag-umpisa gid sa pag-harvest dira sa
Hindi ano tong pantay tong Tupperware.
Ah, actually, uh, Bombo na as uh, early as uh, third quarter, no, sa last year, uh, nag-umpisa na matamat na harvest, no? Kay daw sa subong, no, although na-consider tayo nato nga daw sa ang uh, mangga, pero bangod sa ekonomiya kag uh, bangod sa paglain-lain man sang tiyempo, so medyo festival, uh, Bombo Ayan.
Parang hindi pantay yung Tupperware.
Okay, thank you so much, uh, kay Sir Jacinto. Balikan ko si Sir Francis. Kay Sir Francis, sa para sa ibalo sa aton nga mga kabombo, ang uh, venue sa Muksang Manggahan Festival, mas malapad, mas uh, dako, kag damo sa mga bago nga struktura nga makita nila sa palibot sa Capitol Ground, Sir Francis. Can you tell us more about ini ang uh, ma-look forward man sa mga kabombo natin nga mga bisita dito nga makapunto sila. Hala, grabe ang uh, ano, ang provincial capital sa sa Guimaras mo man kasi hindi uh, basta-basta, Sir Francis. Tama na, Bombo Ayan, no, nga kung makakadto kamo sa Guimaras, ah, ang bago nga provincial capital, ang iyang ah, building natapos na. Tapos um, may bago kami nga Tourism Information Center nga dira nagasulod ang para sa so um, of course, aton man uh, plano maayo kag diin ibutang ang mga pagkaon, nga mga stalls, diin ang mga crafts, diin ang mga sports, no?
Next layer na naman guys.
Kag mga activities. Of course, the we consider the main area as our most our main event area where the music uh, uh, festival, where the cultural presentation, and of course, the most awaited Miss Guimaras and Mister Guimaras uh, competition happens.
Pangkonsumo sa bahay.
So, kung silingon, kung ara ka sa Capitol, dapat tan-awon mo gid ang bilog nga area, no? Kay hindi lang sa tubang, kundi pati naman sa likod.
So bali, ang tanan gali sini nga mga events, Sir Francis, ah, pati ang sa sports, sa musical presentation, sa cultural performances, ara lang na sa lain-lain lang ang ah, place, but ara siya sa may Capitol Grounds. Wala na sang uh, ibang nga venue sa iba nga mga banwa, sir.
Actually, may ara siya ah, sa ano nga portion ng Aramisog. Aramisog, dira ang mga sports events nga matabo, mga motocross, ah, mga four by four na mga competition. Of course, may mga biking, bike, bicycle competition man, biking competition, which covers uh, the major parts ng aton uh, isla sa aton nga probinsya. So, dako gid ang oportunidad sa mga tao nga mag-enjoy sa bilog nga isla sa Guimaras sa sini nga Manggahan Festival.
Kung damo ang mga activities, damo man
So, ayan na guys. Tapos na. Nalagay ko na yung sprinkle. Ayan. Yung ating mango graham.